Kaya nga merong I C C, dahil yung mga korte natin sa libo-libong napatay, wala naman
Hmm.
Hmm.
nako-convict, 'di ba?
Mhm.
Ibig sabihin medyo bulok yung ating judicial system 'no, kaya hindi ako magugulat 'no.
Mm.
Ang linaw-linaw naman nung threat, 'di ba, 'no,
Hmm.
Mhm.
ipapatay, gamitin ang intelligence fund 'no.
Hmm. Hmm.
Yun ba ay hindi grave threat, 'di ba? Kailangan ba makita mo muna na merong patay bago mo aprubahan na, "Oh, meron ngang grave threat," 'di ba?
Mm.
So, medyo medyo dapat magpaliwanag diyan yung hukom 'no.
Hmm.
Hmm.
Mhm.
Pero sinasabi ko nga napaka-imperfect ng ating judicial system, kaya inaasahan ko 'yan 'no.
Mhm.
Ah, kaya pwede ko ng i-threaten si Michael Fajatin 'no,
Hmm.
'Yan, oo, oo, balewala pala, eh, oo.
ng A-K oo, pwede ko na siyang i-threaten ng A K forty-seven dahil binabanatan niya dati, eh, 'no,
Ah. <laughs>
<laughs>
at walang grave threat 'yan 'no, dahil buhay pa si Mi- buhay pa si Michael Fajatin, eh, 'no.
Biglang nakalimot. Wala, wala. Wala. Oo, buhay pa ako.
<laughs>
Napatay na siya kaya pwe- tsaka 'yan pwedeng grave threats 'no.
Oo, 'di pwedeng mga amba-amba lang, oo.
Kaya medyo medyo nakakatawa at nakakagalit 'yang desisyon na 'yan. Dahil ang
Mm.
Mhm.
linaw-linaw naman, eh, may video, 'di ba?
Hmm.
From the horse's mouth 'no, nagte-threaten ka, ano pa ba kailangan mo, bangkay?
Hmm.
Ano pa ba
Hmm.
Mhm.
kailangan mo, nakasabit sa poste yung thinreaten 'no?
Mhm.
'Yan 'yan yung problema sa ating judicial system kaya merong I C C, the
'Yan.
Hmm.
court of last resort 'no.
'Yan.
Oo.
Libo-libo ang napatay pero walang hustisya, bakit? Dahil bulok yung ating judicial system.
Hmm.